Sa bawat pahina, taglay nito ang kwento ng bayan, mga pangyayari sa kasaysayan at mga hinuha sa kasalukuyan. Sa paglipas ng mga oras, tinatanaw natin ang kanyang paglalakbay. Siya'y may bitbit na pag-asa, mga kwentong buhay na nakabalot sa mga pahina. Ang bawat dyaryo ay selyo ng katotohanan. Ang bawat letra ay daan patungo sa pagkakaisa ng kaisipan. Sa pagsalubong ng araw, bukas ang daan sa dalisay na katotohanan at landas na walang tanaw. Ang bawat titik ay isang awit ng mga taong handang magpahayag at magbigay liwanag. Ngunit tulad ng mga araw na dahan-dahang lumilipas, tila ba'y ang dating ningning ng mga letra ay unti-unting naglalaho sa dilim ng nakaraan.
Nung dati, nung nag-umpisa ako ng two thousand seven, medyo maganda-ganda pa ang bentahan. Pero nung nagkaroon na ng internet, nagkaroon na ng mga ano, medyo nabawasan na siya.